Eh, sa akin, magsawa kayo.
Opo.
Di ba? Hindi mo ginawa sa pag-ibig, hindi mo ginawa sa pananampalataya, hindi mo ginawa sa pag-asa.
Hmm.
Oh. Di ba? Bakit?
Opo.
Eh, meron namang halimbawa, eh, nagbigay din yon ibig. Oh, the same manner, kapatid na Rodel. May pumasok ng lihim, pinasok ng lihim. Oh, para tiktikan ng aming kalayaan. O edi, bula ang kapatid. Bula ang kapatid. Nakaupo din, nakikinig din.
<chuckles> Opo.
Oh, nakikinig eh.
Hmm.
Ba't hindi nakikinig?
Opo.
Eh kaya nga pagkatapos ng prayer meeting, pagkatapos ng pagkakatipon, pagkatapos ng pasalamat, oh, eh di ba't may inire-report doon sa mga kaalyado nila? Eh sa akin, magsawa kayo.
Opo.
Di ba? O eh, nandyan ba? Nandyan.
Mm.
Ibig sabihin, hindi lahat ng dumadalo ng pagkakatipon, tunay na kapatid. Kasi nga may pumasok, ipinasok ng lihim. O, ano ibig sabihin? Eh ginagawa ba nun yung pagpunta nila sa pagkakatipon, sa pananampalataya? O, sa pag-ibig?
Hindi po.
O, sa pag-asa?
Hindi.
Hindi, kapatid na Rodel. Bakit? Eh hindi nga tunay na kapatid eh. Asa ka pa.
Opo.
O, diba? Naintindihan mo, kapatid na Rodel.
Opo, kuya. Opo.
O, pero eh, ayaw mahalatang hindi tunay na kapatid, nakikitayo rin pag may abulo yan. Diba?
Opo. Mm.
Eh, naniniktik nga eh. Kaya, eh, maa-absent ka, siya hindi.
<chuckles>
Naintindihan mo sana, ano, Brad Rodel.
Awa po.
Hindi ang pinapakita sa'yo, Brad Rodel.
Opo.
Diba? Kapatid na Rodel?
Opo, kuya.
Oo.
Opo, kuya. Hmm.
Ewan ko kung naintindihan mo. Brad Rodel.
Opo, awa ng Diyos, kuya.
Oh.
<chuckles>
Eto, papakita natin. Ang ilaw, kapatid na Rodel. Anong makikita nila yung liwanag ng ilaw, kapatid na Rodel? Yan, kapatid na Rodel. Eh ano ang makikita? Ay, yung <laughs> kapatid na Rodel. Kaya tatlo.
Amen.
Kompleto, kapatid na Rodel.
Opo.
Oh. Gets mo, Brad Josel?
Kuya, <laughs> ako po'y ligayang-ligaya. At sabi ko na nga ba,
MCGI, walang iba.
Na kailanman ay mapapala pangakong di kalilimutan.
MCGI, walang iba.
MCGI, walang iba.
I just went here from the Philippines for this concert.
How much you spent, do you think, on everything for Eras Tour?
I don't really know the number, but I think you can buy a car.
Would you spend it again?
100% yes!
So you have no regrets at all?
No. Zero! None!
MCGI, walang iba.
In case you are wondering po, baka po nagtataka kayo kung anong vitamins ang ginagamit namin para sa mga manok namin. Ito po, ipapakita ko po sa inyo. Ayan po, talagay lang. Chong! Yummy. Ayan, yan po ang ating 6 months na stag.
MCGI, walang iba. MCGI, walang iba.